Basura. Lalo na dito sa nilinis namin, ayan o. Tinambakan ulit nila ng mga bagong basura. Kaya may mga sako. Pag nahuli ko kayo, bahala na ha. Ayan o. Yung mga nakasako na yan, bawal po magtapon ng basura. Dito, ayan, meron kami nakanotes doon, no. Tinatambakan ng tinatambakan. Ito, pinapahakot ko ng pinapahakot, tinatambakan ng tinatambakan. Iparusa po sa pagtatapon ng basura at paglalabas pag wala pa yung pipick up ng basura. Yan, mga basura, pag kayo nahuli ko, pasensyahan na lang ho, ah, may penalty yan. Hanggang dito, oh, linis kami ng linis, tambak naman kayo ng tambak. Kaya umiikot ako tuwing gabi dahil pagka natsimpuhan ko kayo, pasensyahan na lang po. Yan, kagaya ito ng mga nakatambak sa labas. Kaya iwasan pong huwag magtapon ng basura para wala tayong maging problema, no? Saka iwas baha. At saka yung hindi magandang tingnan. Bawal po magtapon ng basura. Dito sa area ko malinis. So, yan lang muna. Magandang gabi po.